Anjo Yllana biglang ceasefire? Matapos niyang paratangan si Tito Sen na may kabit at advisor ng sindikato sa Eat Bulaga. Ngayon sasabihin niyang bluff lang daw yon? Ganun lang yung kadali, ha Anjo? Alam mo ba yung sinasabi mo, ha Anjo? Ganun lang kadali para sa'yo magbitaw ng mga paratang? Damage has been done. Totoo man or hindi, nag-iwan na ng hindi magandang connotation ng mga sinabi mo sa isip ng mga netizens. Nitong mga huling araw ay binulabog tayo ni Anjo Yllana sa mga alegasyon nito kay Tito Sotto. Marami ang kumukwestiyon sa kung ano daw ba talaga ang motibo ni Anjo sa kanyang Anjo and Mister Wongbang vlog sa TikTok. At isa sa kanyang mga live stream ay idineklara niya ang kanyang sarili bilang D D S supporter at taga-suporta ni V P Sara. Ayon kay Anjo, inaatake daw siya ng mga bashers at paniniwala niya ay mula daw ito sa kampo ng Eat Bulaga at trolls ni Tito Sotto dahil nga sa mga patama niya laban sa gobyerno. Yung vlog daw niya ni Anjo ay nagpapatama laban sa gobyerno mula nang magkaroon ng nakawan sa flood control projects. Para kay Anjo, ayusin daw ng gobyerno ang pamamalakad nila. Eh syempre nga naman daw, porke at kalyado si Tito Sen ng gobyerno ng present government, yung mga trolls daw ng Eat Bulaga ay inaaway at binaba si Anjo. Narito ang ilang sagot ni Anjo sa interview ng P E P dot P H. Two weeks ago daw kasi ay may nagtanong na followers kay Anjo na kung pwede daw niyang tanungin si Tito Sen tungkol sa ipinangako nitong sahod na ibibigay niya sa mga estudyante. So nanawagan siya kay Tito Sen, pero uh, yung panawagan pa lang yon ay kinagalit ng mga trolls at followers ni Tito Sen. Ayon yan kay Anjo ha, hindi yan galing kay Tito Sen. Sabi nga daw ni Anjo ayon sa interview ng P E P dot P H, hindi naman daw siya nagmumura, hindi naman daw siya naninira. Ang sa kanya lang daw ay kung ano yung pwede niyang ipakiusap. At kahit nga daw maraming nagalit sa kanya, nagbunga naman daw yung panawagan niya kay Tito Sen dahil after two weeks ay inilabas ni Tito Sen yung resibo na ibinigay na niya yung kanyang sahod. Pahayag pa nga ni Anjo sa P E P dot P H, binlap lang daw niya si Tito Sen dahil hindi daw nito inaayos yung mga trolls nito. At sabay banta na ibabox reveal ni Anjo yung mga chicks kuno ni Tito Sen pag hindi siya tinigilan sa pambabash. Nang babluff lang naman ako eh, hindi ko naman inakala na buong Pilipinas o buong mundo ang magkakagulo. Ibang klase din mang bluff nitong si Anjo, no? Seryoso, tapos biglang bluff.
Kaya hindi na nga raw matutuloy ang sinasabi niyang pagbubulgar sa di umano'y kabit ni Tito Sen. Pagbabahagi ni Anjo sa P E P, nagkausap na daw at nagkasundo na sila ng mga nakababatang kapatid ni Tito Sen na sina Bossing Vic at MaruSotto. Ayon kay Anjo, naging mainit yung pagpapalitan nila ng mensahe, ngunit sa huli ay napagkasundoan daw nilang magkaroon na ng ceasefire. Ang lesson dito, kapag galit tayo, huwag basta-basta magbibitiw ng mga salita. Baka kasi hindi tayo nakakaisip ng tama sa init ng ating mga emosyon. Tulad ngayon, nakapagsalita na si Anjo ng hindi maganda laban kay Tito Sen. Tapos biglang bawi. Bluff lang daw. Hindi magandang biro yan, lalo na kung ang tinutukoy ay ang ating Senate President. Agree ka rin ba, Bestie? Share mo kung sang-ayon ka na dapat laging may respeto sa salita.